Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pinakasikat na art sa mundo ay hindi lang basta art? Paano kung sa likod ng mga mamahaling painting at performance ay may nagaganap na ritual? Isang ritual na para lang sa mga pinakamayayaman at pinakamakapangyarihan, at ang nasa sentro ng lahat ng ito ay iisang babae. Kamusta mga kano? Welcome back sa ating channel kung saan sinisiyasat natin ang mga kwentong hindi mo basta-basta maririnig sa iba. Ngayon, pag-usapan natin ang isang pangalan na kilala sa buong mundo ng sining, si Marina Abramovic. Tinagurian siyang the Godmother of Performance Art. Ang kanyang mga gawa ay pinapalakpakan, pinag-aaralan at hinahangaan ng milyon-milyon. Pero sa likod ng mga palakpak at parangal, may isang teoryang bumubulong sa madilim na sulok ng internet. Isang teoryang nakakakilabot. Sinasabi nila, si Marina Abramovic ay hindi lang isang artist. Siya raw ay isang high priestess ng isang kulto ng mga satanistang elite. Sining na nga lang ba ang lahat ng ito? O may mas malalim at mas madilim na katotohanan tayong hindi nakikita? Samahan niyo ako at kilalanin natin si Marina Abramovic at tuklasin natin ang kanyang pinaka-controversial na art, ang SpiritCooking. Bago natin pag-usapan ang mga nakakatakot na ritual, kilalanin muna natin ang babae sa likod nito. Si Marina Abramovic ay ipinanganak sa Belgrade na noon ay parte pa ng Yugoslavia. Ang kanyang mga magulang ay parehong military heroes, kaya lumaki siya sa isang strikto at disiplinadong pamilya. Mula sa pagkabata, iba na siya. Dito niya nadiskubre ang tinatawag na performance art. Ano ba ito? Kung sa painting, canvas at pintura ang gamit, sa performance art, ang katawan mismo ng artist ang canvas, ang medium, at ang mismong obra. Ang layunin ni Marina, itulak ang mga limitasyon ng isip at katawan ng tao para makahanap ng mas malalim na katotohanan. At nang sinabi niyang itulak ang limitasyon, hindi siya nagbibiro. Ang kanyang mga unang gawa ay mapanganib at talagang nakakagulat. Halimbawa, sa isang performance, paulit-ulit niyang sinasaksak ng kutsilyo ang pagitan ng kanyang mga daliri at sa tuwing masusugatan niya ang sarili, kukuha siya ng bagong kutsilyo at uulitin ito. Sa isa pa, humiga siya sa gitna ng isang nagliliyab na pointed star at halos mamatay dahil sa kawalan ng oxygen.
Para kay Marina, hindi ito pagpapapansin, ito ay para maramdaman niya at ng audience ang ibig sabihin ng totoong sakit, ang pakiramdam ng takot, at kung hanggang saan ang pagiging tao. May isang performance pa siya na nagpakita kung gaano kalupit ang kayang gawin ng tao kapag binigyan sila ng kalayaan. Year nineteen seventy-four, Naples, Italy, si Marina Abramovic ay nagsagawa ng isa sa pinakamapanganib at pinakanakakakilabot na social experiment sa kasaysayan ng sining. Ang pangalan nito, Rhythm Zero. Ang patakaran, simple lang. Sa loob ng anim na oras, si Marina ay tatayo ng walang kilos. Isa siyang bagay, isang object. Sa harap niya ay isang mesa na may iba't ibang bagay. May mga bagay na nagbibigay aliw o ligaya, kagaya ng rosas, balahibo ng ibon, honey, pabango. Pero mayroon ding mga bagay na para makasakit, kagaya ng sinturon, kadena, kutsilyo, at oo, isang loaded na baril. Sa unang oras, mahiyain pa ang mga tao. May humalik sa kanya, may naglagay ng rosas sa kanyang kamay. Pero habang tumatagal ang oras at nakikita nilang hindi talaga siya gumagalaw o lumalaban, unti-unting lumabas ang tunay na kulay ng ilan. May gumupit ng damit niya gamit ang blade. May sumulat sa balat niya. May dumikit ng tinik ng rosas sa kanyang tiyan. Ang iba ay sinipsip ang dugo mula sa sugat na ginawa ng iba. Naging brutal ang mga tao, naging hayop. Para silang walang kinikilalang batas dahil sa isang taong nagsabing, "Sige, gawin ninyo ang gusto nyo." Ang kasukdulan, isang tao ang kumuha ng baril at itinutok sa kanyang ulo. Doon na nag-away-away ang mga manonood. Nagkaroon ng kaguluhan. May mga nagtanggol sa kanya at inagaw ang baril. Pagkatapos ng eksaktong anim na oras, tumunog ang alarm. Si Marina na may mga luhang tumutulo sa kanyang pisngi pero hindi pa rin gumagalaw ay nagsimulang maglakad papunta sa mga tao. At ano ang nangyari? Ang mga taong kanina lang ay sinasaktan siya ay nagsitakbuhan. Hindi nila kayang harapin ang kanilang ginawa. Hindi nila kayang tingnan sa mata ang bagay na biglang naging tao ulit. Pinatunayan ng Rhythm Zero kung gaano kabilis maaaring mawala ang ating pagkatao kapag binigyan tayo ng ganap na kalayaan na manakit ng walang pananagutan. Ang eksperimentong ito ay simula pa lang ng mga kontrobersyang babalot sa kanyang pangalan. Habang tumatagal, ang kanyang sining ay nag-iba ng anyo, nagiging mas kakaiba. Dito na tayo papasok sa bahaging katanungan ng marami. Si Marina Abramovic ba ay konektado sa satanismo?
Ang lahat ng ito ay nagsimula dahil sa isang konsepto na tinawag niyang SpiritCooking. Sa unang tingin, para lang itong isang cookbook na may mga kakaibang recipe na gumagamit ng mga likido mula sa katawan, pero pagmasdan mo ng maigi ang mga eksaktong sangkap, fresh breast milk or gatas ng ina with fresh sperm milk or semilya, fresh morning urine or ihi ng tao. On a wall, write the recipe with pig's blood or dugo ng baboy. Kung kayo ang tatanungin guys, normal pa ba na art recipe ito? Or isa na itong ritual? Ang SpiritCooking ay nabigyan ng mas madilim na kahulugan. Lumabas sa mga na-leak na email na inimbita ang campaign manager ni Hillary Clinton na si John Podesta sa isang SpiritCooking dinner sa bahay ni Marina. Dito na nagsimula ang mga conspiracy theory. Ayon sa mga kritiko, hindi lang ito sining, isa raw itong totohanang satanikong ritual. Ang mga sangkap ay hindi raw simboliko, kundi literal. Kumakalat ang mga haka-haka tungkol sa mga lihim na pagtitipon ng mga makapangyarihang tao, mga ritual na may kinalaman sa satanismo at pagsamba sa kadiliman. Lalo pang tumindi ang mga teorya nang lumabas ang mga litrato niya kasama ang mga kilalang personalidad tulad ng bilyonaryong si Jacob Rothschild na nakatayo sa harap ng isang painting na pinamagatang Satan Summoning His Legions. Ang kanyang mga performance art na kadalasan ay may kinalaman sa sakit, dugo at pagsubok sa limitasyon ng katawan ay tiningnan bilang ebidensya ng kanyang koneksyon sa occult. Ang kanyang nakakatakot na titig, pananamit at ang kanyang paggamit ng mga simbolo tulad ng pentagram sa kanyang mga naunang obra, lahat ng ito ay ginamit laban sa kanya. Ang impluwensya ni Marina ay laganap at umabot na din sa Hollywood at sa music industry. Kilala niyo ba si Lady Gaga? Isa siya sa mga pinaka-popular na pop star sa buong mundo. Pero alam niyo ba na nag-training siya under Marina? May mga video online kung saan makikita si Gaga na ginagawa ang The Abramovic Method. Nakapikit, naglalakad sa gubat, sumisigaw para ilabas ang emosyon. Sabi nila, para daw ito mahanap ang sarili. Pero para sa iba, mukha itong inisyasyon, isang proseso ng pag-indoctrinate. At nandyan din ang rap mogul na si JayZ.
Gumawa siya ng isang music video na Picasso Baby na direktang kopya ng pinaka-popular na performance ni Marina, ang The Artist is Present. Sa performance na ito, uupo ka lang sa harap ni Marina at tititigan ka niya. Walang salita, walang galaw, titigan lang. Sabi ng mga sumubok, parang nakikita raw ni Marina ang kaluluwa mo. So isipin nyo, Lady Gaga, Jay-Z, at mga top politician, lahat sila umiikot sa mundo ni Marina. Nagkataon lang ba ang lahat ng ito? O may mas nangyayari sa likod ng mga koneksyon na ito? Sila ba ay mga estudyante lang ng sining o mga miyembro na ng kanyang kulto? Habang mas malalim ang paghuhukay mo sa mundo ni Marina, mas marami kang makikitang nakakagambalang mga imahe. May mga litrato pa siya kung saan nagpo-pose siya na parang Baphomet, isang simbolo na madalas iugnay sa satanismo. Sa isang party ng mga Rothschild, isa sa mga pinakamayamang pamilya sa mundo, ang mga bisita ay nakasuot ng mga maskara na may sungay at ang mga dekorasyon ay mga mannequin na pinagpira-piraso. At si Marina, palagi siyang nandoon, palaging nasa sentro. Parang itong eksena sa movie ni Tom Cruise na Eyes Wide Shut. Try nyo panoorin para mas maintindihan ninyo, ito ay talagang nakakakilabot. Sinasabi ng mga kritiko niya, hindi na yan art, pangiinsulto na yan sa Diyos. Ginagamit niya ang sining bilang takip sa mas madilim niyang gawain. Itinuturo nila ang paulit-ulit na paggamit ng mga imahe ng kamatayan at sakripisyo. Tanong nila, para saan ang lahat ng ito? Sino ang talagang sinasamba niya sa kanyang mga ritual? Ngayon, nandito na tayo sa puntong kailangan nating mag-isip. Si Marina ba ay isang Satanist priestess, isang leader ng kulto? O paano kung yan mismo ang gusto niyang isipin natin? Dito pumapasok ang twist, mga kakno. Si MarinaAbranovic ay isang master ng performance art. Ang trabaho niya ay i-challenge ang ating isipan, guluhin ang ating paniniwala, at paglaruan ang ating mga emosyon. Dito sa KnowPH, hindi kami nagbibigay ng sagot. Nagbibigay kami ng kwento at mga tanong. Ang pagpapasya ay nasa sa inyo na. Kayo, mga kano, ano sa tingin nyo? Paki-comment nyo ang inyong mga opinyon sa ibaba. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang episode na ito at gusto nyo pa ng mga ganitong kwento, isang like at subscribe naman dyan, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Hanggang sa muli, ito po si Kuya Kaloy, ang inyong host ng KnowPH, kung saan ang bawat kwento ay may hiwaga. See you on the next episodes.